Hello! Samahan niyo ako mag-unbox ngayon ng pinakabagong cellphone dito na bagong labas dito sa Pilipinas. Ito nga po ay ITEL S23 Plus. Bago ako nito mag-order online, ako muna ay nagbasa ng mga review sa YouTube. At simulan na natin itong pag-unbox natin ng ITEL S23 Plus at aking ipapakita sa inyo ang mga kasama nitong cellphone. At ito nga palang aking binabasa ay isang OR slip para mapakita mo kapag kakailanganin mo ang warranty. Okay? So ito, ang processor na nga pala nito ay octa-core. And then, ito nga pala ay walang memory card dahil nga ang kanyang phone memory ay umabot na ng 256 gig. O, di ba? Hindi ko lang alam kung ito ay dual SIM. At ito ay nasa Android version 13 na. At ang regular price nga nito ay umaabot na ng 7,528, ganon. At ito nga, ang kasama nga nitong phone ay may tempered glass na, charger, dito sa loob ng box nito ay doon nakalagay ang earphone. And then, meron din itong kasamang case. Doon sa paglalagay ng tempered glass, meron naman dong instruction kung paano ilagay. At kompleto naman yun, meron naman yung pangpunas, basahin nyo lang maigi yung instruction na nakalagay at sundin ng maayos, eh maiilagay nyo ng maayos yun. Ayan, akala ko nga pala ito ay walang USB charging cable, ay meron pala dun sa loob kasama nung cellphone. At meron din itong kasamang earphone. At maganda siyang hawakan kasi magaan siya. And naka-curve AMOLED display na rin siya. Ito nga pala ay kasabayan ng Infinix at Tecno. Ang kagandahan dito, yung mga matatakaw sa memory, sa phone memory, ito yung bagay sa inyo at sobrang laki nga ng phone memory niya. Umabot na ng 256 gig. Okay? Sa online ko lang to binili at maayos naman yung pagkaka-deliver, walang damage. At nagpapasend ako sa kanila ng OR receipt. And then ayos naman yung kanilang operator, nagre-reply sila once na may concern ka or whatever. Okay din mag-online sa kanila, sobrang legit talaga. At ito na nga, bubuksan ko na yung loob at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kasama nung sa cellphone. Ayan. Ang front cam nga pala niyan ay 32 megapixel and then yung likod ay 50 megapixel. Sobrang linaw niya. So ayan, ipinapakita ko na.
Ang nakalagay dun sa square na yon ay yung yan, yung pin para sa pagkuha mo ng SIM card, ilalagay mo yung SIM card mo. And then dun sa pangalawang ano yun ay nandun yung USB cable sa charge. And then yung nasa loob naman yung box na yan ay earphone siya. So mura na yan dahil nga sa dami ngayon naglalabasan at ito nga ang pinakang latest ng ITEL S23 Plus. Ayan, ang kanyang design sa likod ng camera ay tatlo. Pero dalawa lang po yung gumagana doon. Yung isa ay design lang. Baka iniisip nyo ay lahat gumagana yun. Dalawa lang po yung gumagana. At hindi po ito waterproof. Baka inaakala nyo ay waterproof. Ayan. Pag wala kayong ginagawa, magbasa-basa din kayo ng warranty policy nila, okay? Ayan, o, di ba? Parang sa iPhone yung design niya. At ang ganda niya, medyo manipis lang siya. At ang gaan niyang dalhin. Perfect yan pang vlog. So, ayan, itatry ko na nga siya. Ayan. So, murang-mura lang talaga siya. Oh. Ayan. Basta, legit talaga yung nabilhan ko online. Kaya, thank you so much sa ating seller, ITEL Official Store sa Shopee. At ayan yung kanyang jelly case. Okay, buhayin, tingnan na natin kung paano siya. So, ayan, ITEL. Ang dali lang naman niyang i-set up. So, ayan, OS Launcher, ayan. At ang ganda niya talaga, perfect siya sa mga ano, gusto ay maraming apps. Okay na okay kasi 256 gig siya. Ayan. So, ayun lang. Mag-iingat lang tayo sa pag-order online. Kailangan legit talaga. Uusisain nyo yung kanilang store. At thanks God at maayos yung naanuhan kong store. Dahil siya ay ITEL Official Store. So, hanggang dito na lang muna at thank you so much sa 5 minutes ng inyong buhay. And see you in my next one. God bless you all. Bye-bye! Ingat tayo palagi. Follow me for more.